Isaias, ang pag-ibig ng Diyos sa Jerusalem. Ikalimamput apat na kabanata. Sinabi ng Panginoon, Umawit ka, Jerusalem, ikaw na parang babaeng baog. Umawit ka at sumigaw sa tuwa, ikaw na hindi nakaranas ng hirap sa panganganak, sapagkat kahit na iniwan ka ng iyong asawa, mas marami ang iyong magiging anak kaysa sa babaeng kapiling ang asawa. Gumawa ka ng mas malaki at matibay na tirahan. Huwag mong liliitan, sapagkat lalawak ang iyong hangganan. Sasakupin ng iyong mga mamamayan ang ibang mga bansa, at kanilang titirhan ang mga lungsod doon na iniwan. Huwag kang matakot, dahil hindi ka mapapahiya. Malilimutan mo na ang kahihiyan ng iyong kabataan at pagkabalo, sapagkat ako na lumikha sa iyo ay para mong asawa. Panginoong makapangyarihan ang pangalan ko. Ako ang banal na Diyos ng Israel, ang iyong tagapagligtas. Tinatawag akong Diyos ng buong mundo. Jerusalem, katulad ka ng isang kabataang babae na nag-asawa at nalulungkot dahil iniwan siya ng kanyang asawa. Pero ngayon, tinatawag kita para muling makapiling. Iniwan kita sandali, pero dahil sa laki ng awa ko sa iyo, ay muli kitang kukupkupin. Dahil sa bugso ng galit ko sa iyo, iniwan kita sandali, pero dahil sa aking walang hanggang pag-ibig sa iyo, kaaawaan kita. Ako ang Panginoon na inyong tagapagligtas, ang nagsasabi nito. Para sa akin, katulad ito noong panahon ni Noe, nang nangako akong hindi ko nagugunawin ang mundo. Ngayon naman, nangangako akong hindi na ako magagalit o magpaparusa sa inyo. Gumuho man ang mga burol at bundok, ang pag-ibig ko sa iyo'y hindi mawawala. Maging ang kasunduan ko sa iyo na ilalagay kita sa magandang kalagayan. Ako ang Panginoong naaawa sa iyo, ang nagsasabi nito. O Jerusalem, para kang binagyo. Nagdusa ka't walang umaliw at nagpalakas sa iyo. Pero muli kitang itatayo sa pundasyong gawa sa batong safiro, at gagamitin ko ang mamahaling mga bato para sa mga dingding ng bahay mo. Gagamitin ko rin ang mga batong rubi, sa iyong mga tore, at gagamitin ko rin ang mga naggagandahang mga bato sa paggawa ng iyong mga pinto at mga pader. Ako ang magtuturo sa iyong mga mamamayan, at magiging mabuti ang kanilang kalagayan. Magiging matatag ka, dahil mamumuhay ng matuwid ang mga mamamayan mo. Tatakas ang mga kaaway mo, kaya wala kang dapat katakutan. Hindi na makakalapit sa iyo ang mga kaaway mo para takutin ka. Kung may lulusob sa iyo, hindi ko iyon kalooban. Susuko sila sa iyo. Makinig ka. Ako ang lumikha ng mga panday na nagpapaningas ng apoy at gumagawa ng mga sandata. Ako rin ang lumikha ng mga sundalo na gumagamit ng mga sandatang ito para manglipon. Walang anumang sandatang ginawa na magtatagumpay laban sa iyo, at masasagot mo ang anumang ibibintang laban sa iyo. Ito ang pamana ko sa aking mga lingkod. Bibigyan ko sila ng tagumpay. Ako ang Panginoon, ang nagsasabi nito.